Mga signs na ang isang tao ay low value o low quality person ayon sa mga psychologist. Una, playing the victim. Lahat tayo ay may mga kanya-kanyang challenges sa ating buhay. At ito ay parte ng ating buhay. Kung paano natin i-handle ang mga challenges ay mahalaga. Ang low quality na individual, madalas sila ay biktima at sinisisi sa iba ang kanilang problema. Kapag ganito ang isang tao, ito ay senyales na siya ay low quality person o individual. Ikalawa, lack of empathy. Ang empathy ay abilidad na intindihin ang damdamin ng ating kapwa. Kapag ang isang tao ay walang empathy sa kanyang kapwa o compassion sa iba, tandaan natin na ito ay isang low value person. Katlo, constant dishonesty. Katapatan ay napaka-importante sa isang tao. Kapag ang isang tao ay hindi tapat at nagsisinungaling o itinitwist ang isang bagay para pumabor sa kanya, ito ay isang uri na siya ay isang low value person. Ikaapat, always negative. Lahat lang ng taong ito, sa taong ito ay negatibo. Madalas, sa halip na kumilos para mapabuti ang kanyang kalagayan sa buhay ay nag-iisip siya ng mga negatibong nangyayari sa kanyang buhay. Ito ay hindi mabuti para sa kanya at para din po sa atin na nasa, o sa mga tao na nasa kanyang paligid. Kalima, unwillingness to grow. Natututo tayo kapag tayo ay dumaranas ng mga pagsubok at mga challenges sa ating buhay. At kapag ang isang tao ay walang ginagawa at ayaw kumilos upang ma-improve ang kanyang buhay, unwillingness to grow, ay ito po ay isang low value person at dapat nating iwasan. Upang sa gayon tayo ay hindi mahawa sa kanila. Kayo, meron po ba kayong kakilala na low value person? At may alam din po ba kayong mga katangian ng low value person? Pakisulat po at pakicomment sa gawing ibaba. Maraming salamat po.